Alam niyo guys na, alam niyo ba na noong dumating ako dito sa Canada noon, no, 2008, subsob talaga ako sa trabaho. Tapos lalo na nung na-PR ko, naging permanent residence, talagang triple job, double job. Kasi meron akong project na pinagawa sa Pilipinas, yung unang bahay ko, yung sa bahay na ngayon ang nakatira ay yung parents ko, yung mother ko. So wala akong day off, 7 days, 7 days akong nagtatrabaho, walang day off kasi pag day off, nagtatrabaho pa rin ako doon sa aking part-time sa Costco, no? So, yun ang routine ko noon. And then, hanggang umabot siya ng 2016, 2017, 2018, nagpa-part-time pa rin ako. Double job, nag part-time server ako sa banquet tuwing gabi, tapos kinabukasan pasok, tapos ang day off ko may pasok na naman ako sa ibang trabaho. So ganun ka grabe yung walang pahinga, no? Ilang years akong nagtatrabaho, double job. Kaya naisipan ko na parang bugbog sarado yung katawan mo dahil lang sa mga bayaran, sa bills, at saka padala sa Pilipinas, sa project, kung mayroon, kasi mayroon akong pinapagawang bahay. So, nung natapos ko na yung dalawang bahay ko, nagpagawa ako ng bahay sa city, yung mama ko ang nakatira ngayon, tapos nagpagawa rin ako ng vacation house sa island. Tapos kaya na-realize nung natapos na yon, na-realize ko na parang mali yung ginagawa ko. So halos na lang ako nagtatrabaho, nagtatrabaho, walang relax, relax, walang bakasyon, ganon. So nag-start akong nag-isip na magbakasyon every once a year or every 2 years. No, nag-isip ako, mag-book ako ng vacation outside Canada. Kaya na-realize ko kasi na puro na lang trabaho. So 2018 or 2018, nag-start na akong hindi na to pwede kasi tumatanda na tayo, ang katawan natin ay kailangan din natin ng mag-relax, no? So from then, nag-ano na ako, nag-start na akong mag-travel na US, Pilipinas. Kasi dati hindi ko iniisip yung bakasyon. Kasi ang iniisip ko, sayang ang pera. Yun ang iniisip ko noon, sayang ang pera. Kaya ay hindi ako nagbabakasyon. Uy, may ano, may dove. So guys, so ngayon, tapos na yung project ko, tapos na yung tinulungan kong pamangkin. So, yan. Ako na naman ang nag-i-enjoy sa buhay. <laughs> So, every year, nagbabakasyon ako, US. US pa naman, <laughs> pero I've been in California, Florida, Key West, LA, New York, ang hindi pa ako nakapunta dyan. So, ito, Las Vegas, ito yung one of my list sa vacation dito sa US. And then, maybe next year, plano kong magbakasyon na naman sa doon sa Europe, no? Pero medyo natakot kasi mag-isa lang, kaya naghanap ako ng kaibigan na hindi magulo. <laughs> Na pareho kami ng ang tawag nito, mood. Kasi medyo ayoko kasi yung sobrang gulo na hindi mo kasundo sa lahat ng bagay. But anyway, yan. So, from then, nakabakasyon-bakasyon na tayo dahil tapos na tapos na. So, i-balance lang natin yung life, no? Hindi puro trabaho, minsan, kahit sabihin natin magastos, sayang ang pera, pero worth it naman yung gastos kasi na-experience mo yung mga ibang bansa, ibang lugar, no? Na hindi mo nakikita. Kaya sabi nga nila, collect memories than things. So, totoo naman talaga. So, doon ko na-realize na medyo nagkaedad na tayo, kailangan din nating magbakasyon minsan, hindi puro trabaho. Okay, kumusta, kumusta, Kuya Wilson? See you next video, guys. Today is my last day dito sa Nevada at babalik na ako sa Canada mamayang gabi. 6 o'clock yung flight ko. So, see you tomorrow, Canada. Pero babalik ko sa work sa Thursday pa. Pahinga muna ako ng isang araw bukas ng Wednesday. So, babalik ko sa work Thursday. But anyway, salamat, salamat to all my followers and friends. Thank you, thank you, thank you. Bye!